Pinagpalang araw po mga kabatang. Ari po ang aming ganap na mag-asawa ni Missus Isel. Ang ganap namin naman ay nagdala kami ng box na ito ng regalo sa aming mga mahal na magulang, kay tatay, kay inay. Ay aray, binubuksan na namin, binubuksan ni tatay. Oh. Kita nyo naman iyan, oh. Tuwan-tuwa nung makita kung ano ro aray. Ay sabi namin ay sorpresa. Ay buksan na laang. Oh, yan, tuwan-tuwa mag-asawa nung makita, oh, namangha pa si inay, ang laki ng box. Ngayong December one, twenty twenty-three, unang araw ng Disyembre, taong twenty twenty-three, nakatanggap ng regalo ang aming mga magulang, si Tatay Danny at si Inay Penny. Ayan na, binubuksan na, binubula na kung anong laman ito. Hindi pa man alam ang laman ay sila'y tuwang-tuwa't nagagalak sa regalong itong uh, kanilang natanggap. Maraming salamat daw sa aming pagbibigay nito. Husay, salamat sa Diyos. At sa mga ganitong bagay ay nakakapagpasaya tayo, lalo tigit sa ating mga mahal sa buhay at mga magulang, habang sila ay may nabubuhay pa at may lakas pa. Ito'y magagamit nila sa pang-araw-araw na buhay. Gamit po ito sa pagluluto. Ayan na!
Oh, walang hiya. Ang daming mga ah, ah, mga lalagyan ng pinggan. Ano ng pagkain? Oh, walang.
Ayaw pala.
Yeah.
Hmm. Ano kayang kulay nito? Baka yung katulad ng kuhan?
Tara. Puti.
Puti ka?
Stainless.
Bo, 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 bo. Bo, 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 bo. Oh, bo, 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 bo.
Ba, di kulay ang ano, yan.
Oh, palitin na yung mga lalagyan.
Ah, ko na nga. At yung bagong taon na.
Mm.
Lalabas ko na yung mga bigay mong kawali.
Mm-hmm.
Kami matatanda na matikman naman ang maganda.
Yo, gayong baga.
Oo. Yun ang aking plano ngayon talaga.
Bo.
Ngayon ang plano ko ngayong bagong taon.
Ngayon pala na.
Aalisin ko na yung mga luma.
Kasi yung kuhan. Yung kawali sa ilalim. Yung
Ay, salamat. May kawali din. Yan, itim din.
frying pan niya. Yan pa.
Ay,
Ba't mo siya
ha.
Doon mo lang si Juan na yung pinakita yung kanyang
Oh, yan na, yan na, yan na. Oh, oh.
ba, may maliit pa.
Hmm.
Isang set.
Isang set, isang milyon.
Wow, isang set. Ako, mahal yan. Ang bigat. Ito na lang. Ito na lang yung ano tawag dito, yung dulong. Ano?
Oo. Sarap din may amasana.
O, sana may kalamis na sariwa.
Apat pala ang laman.
Ha? Ilan ang laman? Ba't ano basa?
Isang set.
Yung ano nga masarap doon, yung kalamya. Ah, kalamya nga.
Yung kalamis sa sariwa nga, wala kami na.
Wala na ba nung ngayon?
Yung bahay niya ni Bo.